Grabe na talaga ang buhay ngayon, ano? Alam mo yung pinapangunahan mo yung taong magre-regalo sa'yo. Alisin na po natin yung mga ganyang bagay na papangunahan natin ang tao na magbibigay sa'yo ng regalo. Eh ako nga, ang size ng sapatos ko, 8.5.
Si Pumutis na, punasan mo.
Pero hindi ko sinasabi. Mahilig din ako sa relo. Mahilig ako sa pabango. Mahilig ako sa ginto, alahas, cellphone. Yan. At may Gcash din ako. Pero wala kayong naririnig sa akin ngayong Pasko. Hindi ko pinaparinig yan na yan lahat ay mga gusto ko. Kaya huwag ninyong pangunahan yung taong magre-regalo sa inyo. Okay?